Okay, tayo po ay magluluto ng chicken rice with my own version. Ito po ay natikman namin nung kami ay nagpunta ng Brunei. Every time pong kakain kami, nagugustuhan namin ang chicken rice. So, gagawa po ako ng chicken rice with my own version. Pero the same taste din po siya. Ito po ay maganda sa ating katawan dahil siya po ay may protina. So, naririto po ang mga ingredients ng chicken rice. Luya. Pagka naglagay po tayong luya, babalatan po natin siya. Tapos po, mas maganda maraming luya para lalo nating malasahan ang sabaw at ang manok. Luya. Meron po tayong sibuyas, 3. Isang buong bawang. At meron po akong kasugba para po siya ay magkulay dilaw. Tapos po meron akong star anise. Star anise din po ito. Mga 3 hanggang 4 na piraso lamang. Tapos po, meron din po akong sesame oil para sa malasa at mabangong kanin. Ihalo po natin ito sa sabaw mamaya. Meron po akong patis para po panlasa rin po kung gusto niyo po ng maalat, nasa inyo po yon. Pero po konti lamang ilalagay. Ito naman po mga spring onion ay para po sa pagkakain na po kayo, pag isi-serve na po ninyo sa hapagkainan. Meron din po tayong laurel para sa laurel, 3 piraso para sa paglaga. At sa cucumber po, ito po ay isasama natin pag hinihanda na po natin yung chicken rice. Yun po. Okay po. Narito po yung chicken. Malalaki po ang piraso para hindi po siya madurog. Meron po akong mga 5 pirasong chicken. Lalagyan na po natin siya ng tubig. Ilalagay ko muna dito. Mga hanggang mapuno po dahil ang gagawin po natin, yung sabaw po ng ang chicken rice, ng chicken ay magiging soup din po natin. So, lalagyan po natin siya ng tubig. Tatlo.
Okay. Pagkatapos po, lalagay na yung mga sinabi kong ingredients. Okay po. Narito na po ang ating gagawing chicken rice. My own version. Narito po ang mga ingredients. Luya. Damihan po natin ang luya para mas masarap ang lasa at amoy. Nilagyan ko rin po ng kasugba para po sa kanyang kulay. Meron po akong dalawang cubes ng chicken knorr, laurel, at saka star anise. Isang buong bawang po. At tatlong sibuyas na katamtaman ng laki. Patis, pampalasa, sesame oil din po. Pagkatapos po niyan, ipapakita ko po sa inyo ang paano po ang ihahanda mamaya pagkaluto na po ang chicken rice. Meron pong pipino sa ilalim niya, dito ang chicken. Tapos lalagyan po natin ng spring onion. Kung mahilig po kayo sa maanghang, pwede rin po kayong mag-prepare nito para pang sawsawan at pang padagdag ng lasa. Chicken ano po siya, chili, tapos po mga bawang at luya. Ngayon po, lalagyan natin ng tubig ang kaldero sa katamtamang dami lang po. So, ihahalo na po natin ang mga ingredients. Ang asin, huwag muna ilagay lahat. Sibuyas, pwede ilagay ang kalahati muna. Bawang, star anise at laurel. Luya, kalahati muna. Mamaya ilalagay natin to sa kanin. So, hayaan na po natin siyang kumulo. Pagka alam na po natin medyo malambot na po yung manok, dapat po natin ahunin. At yung sabaw po ng manok, yun po ang pangsabaw sa sinaing. Pwede po ninyong haluan ang bigas ng malagkit para po mas masarap siya. Dahil nung una po, kanin lang nilagay ko. Mas masarap pala pagka nilagyan ng malagkit. Okay po, hintayin po natin lumambot ang manok. See you po, mamaya po itutuloy ko sa inyo.
Ngayon nga po ay malambot na ang chicken. Check po natin kung siya ay medyo malambot. Huwag naman po over na malambot kasi iluluto pa po, ilalaga pa po natin siya kasama ng kao. At ngayon po ito ay tamang-tama na po dahil ilalaga po ulit natin siya kasama ng kanin. Okay po. Hugasan ko na po yung bigas, kaya lalagyan ko na po siya ng sabaw ng chicken. Kung ilan po yung takal ng sabaw ng ilang takal po yung ginamit ninyo sa bigas, ganun din po. Dadagdagan lang po ng isang takal para hindi po siya mahilaw. So, kuha po tayo ng tasa para i-measure po natin yung sabaw. Dito po ako nag-measure ng bigas, kaya ito rin po ang aking gagamitin. Pabayaan po muna natin siyang lumamig ng konti bago po natin siya isalang dahil napakainit pa po. Okay po. Okay, ngayon nga po ay malamig na. So, i-measure po natin ang takal ng bigas. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, ang takal po nito kanina na bigas ay 6. So, gagawin po natin siyang 8. Dadagdagan po natin para hindi mahilaw. Ito, 8. Okay, 8 takal po yon. At ihalo po natin yung mga itong mga ito po, itong star anise, laurel, ibabalik po natin sa bigas para siya po ay may aroma. Babalik po natin doon.
Pagkatapos po, dadagdagan natin ng konting luya para mas masarap ang lasa ng inyong chicken rice. Okay po. So, pagka yung kanin po, isasalang na natin. Tikman po natin kung ito po ay tama na ang lasa, tama ang alat. Okay po. Tama na po ang alat, kaya pwede nang isalang. Isasalang natin to hanggang sa maluto. Siguro 1 hour. Isalang na po. Hanggang sa siya ay maluto. Babalik po tayo pagkaluto na po. Sige po. Ipapaibabaw po natin yung chicken doon sa kanin. Huwag po ilalagay sa ilalim. So, yung malalaki po, ilalagay natin sa ibabaw lamang para continue po siyang lumambot dahil medyo matigas pa siya. So, habang ang kanin ay kumukulo, naluluto na rin po yung chicken. Sa ibabaw lang po ang lagay ng chicken para po hindi siya malasag, magkalasog-lasog. Sa ibabaw lang po natin ilalagay. Ngayon po may natira po akong chicken na maliliit dito para po ito sa soup. Ito. Okay po. So, sa ibabaw lang po ang lagay ng chicken. Ganyan po. Sa ibabaw lang. Okay. Tapos po itong natira ay magiging soup na po ito. Ito po ang higupin ng inyong pamilya. Masarap po itong lagyan ng konting gulay. So mamaya po, gagawin natin siyang soup po para habang kinakain yung chicken rice, meron po kayong soup. So, hintayin po natin pansamantala ang ating kanin pag naluto na. Okay po, tingnan natin kung luto na po yung test po natin. Tusukin natin ng tinidor yung manok. Malambot na po siya. So, pwede na pong hanguin. So, kukuha lang po ako ng kanin. Titikman natin. Ayan po yung kanin.
Luto na po siya. Ngayon, pag sinerve po natin, lalagyan po natin siya ng spring onion. Tapos po, yung cucumber. Tapos po yung ginger, pangsawsawan. Tapos po nun, lalagyan po natin ng chili. Ito po ay ginawa ko lamang. Yung chili po ay onion, ginger, bawang, at saka yung sili pong labuyo. Suka, asukal. Yun lang po. Ito po ang sausawan ng chicken rice. Yan po. Ito na po, tikiman session na po tayo. Tikman po natin. Ngayon po, pagka gusto nyo kumain, uminom ng soup, meron po tayong soup. Meron din po ako na-prepare na soup. Yung pinaglagaan po ng chicken rice, ng chicken. So, nilagyan ko po siya ng pechay. Okay? Yung pinaglagaan po ng chicken, pwede pong maging soup. Kung anong gusto niyo pong gulay, pwede rin po kahit na anong gulay. Tulad ng toge, pechay, repolyo. Ito po. Tapos lalagyan po natin siya ng spring onion. Yan po ang pinaka-soup niya. Okay. Luto na po ang ating chicken rice. Pwede na tayong kumain. Tikiman session na. So, tikman natin kung anong lasa ng ating chicken rice. Okay. Anong lasa ng ating chicken rice? Sarap. Tamang-tama lang po ang lasa. Subukan natin ang soup. Kayo po ang bahala kung gusto niyo po ng maalat o ng katamtaman lamang. Pero po ito po ay napakasimple lamang po na lutuin ang chicken rice po na aking version. Hindi po kayo mahihirapan. At napakasustansya po nito para sa buong pamilya. At hindi po siya masyadong magastos. May soup na po kayo, meron pa po kayong ulam, tapos yung kanin nyo ay napakasarap. Tapos meron po kayong pinaka-appetizer. Ito po yun, ma'am, sir. Ang chicken rice na aking version. Brunei style po to. Maraming po salamat sa muli po nating pagkikita. God bless po.
Okay.